Pamagat sa puso ng lungsod. Sa gitna ng ating sinaunang lungsod na matatagpuan sa gitna ng mga batong gusali at sa ilalim ng malinaw na asul na kalangitan, matatagpuan ang mataong pamilihan ng Shalom. Ang hangin ay makapal na may amoy ng mga sariwang pampalasa, hinog na prutas, at mga produktong gawa sa kamay, na lahat ay inilatag sa makulay na mga display. Ang mga mamimili ay gumagalaw sa pagitan ng mga stall. Ang kanilang mga mukha ay nagniningning sa kagalakan at kasiyahan, na naliligo sa mainit at nakakaengganyang kapaligiran. Sa entrance gate, nakatayo ang isang matandang mag-asawa na sumasalamin sa diwa ng palengke. Ang lalaki na may mahabang puting balbas at tradisyonal na sombrero ay sumalubong sa bawat dumadaan na may isang tango at kislap sa kanyang mga mata. Sa tabi niya, ang kanyang asawa, ang kanyang kulay abo na buhok na maayos na nakatago sa ilalim ng isang katamtamang headscarf, ay malugod na tinatanggap ang mga bisita ng may magiliw na ngiti at bukas na mga bisig. Ang kanilang presensya ay isang beacon ng karunungan at init na umaakit sa mga tao. "Shalom, sumainyo ang kapayapaan," sabi ng matanda. Dala ng boses ang bigat ng mga taon at karunungan. Ang kanyang asawa ay sumasalamin sa kanyang damdamin, sa kanyang malumanay na ngiti, na nagpaparamdam sa lahat na parang pamilya. Sa pagbukas ng araw, ang pagbabati ng mag-asawa ay tila umaalingawngaw sa sinaunang kasulatan. Pagpalain ka ng Panginoon at ingatan ka. Pasilangin ka ng Panginoon ang kanyang mukha at maging mapagbiyaya sa iyo. Itaas ng Panginoon ang kanyang mukha sa iyo at bigyan ka kapayapaan. Bilang six twenty-four twenty-six, World English Bible. Ang kanilang mga salita at aksyon ay naglalaman ng pagpapalang ito na lumilikha ng isang santuwaryo ng kapayapaan at biyaya sa loob ng mataong pamilihan. Ang mga tao ay pumupunta hindi lamang para mamili, kundi para tumanggap ng basbas ng mag-asawa, para madama ang init at kapayapaang kanilang hatid.
Sila ay isang buhay na testamento sa banal na kasulatan. Ang kanilang buhay ay isang salamin ng banal na biyaya at kapayapaan na kanilang ibinabahagi ng malaya. Kaya naman, sa palengke ng Shalom, sa ilalim ng maaliwalas na asul na kalangitan, sa gitna ng mga makukulay na kuwadra at masasayang mamimili, nakatayo ang matatandang mag-asawa bilang paalala ng walang hanggang mga pagpapala ng Panginoon na nagdadala ng kagalakan at kapayapaan sa lahat ng pumapasok. Dinala sa iyo ng isang media sa tipan. Pag-uugnay ng mga puso sa pamamagitan ng mga kuwento.